Hello guys! Krisbelle is back! So ayan nga, kakatapos ko nga lang maligo dito at nag-blower lang ako ng aking hair kasi naman kami ay aalis mamaya at susunduin namin ang aming pamangkin. First time nga niyang makakarating dito sa Marinduque, kaya naman let's go! Tapos na nga ako mag-blower ng aking hair, kaya naman ayan, nandito na ako sa labas. Kami pala ni sister kasi tumawag yung kapatid namin sa Maynila na nakababa na nga daw ng barko yung pamangkin namin. one thirty pa nga ang balak sana naming umalis, kaso nga napaaga ang dating niya sa pier o sa Balanacan, kaya naman ayan, gora kagad kami ni sister. Andito na nga kami sa tricycle at sobrang init talaga nung aming alis na to kasi tanghaling tapat. Buti na nga lang at medyo mahangin-hangin kaya hindi mo masyadong mararamdaman ang init ng panahon. Kaya naman, nood muna kayo guys and samahan nyo kami sa aming trip going to Balanacan. Fast forward tayo, andito na nga kami sa Balanacan Port and hinahanap na nga namin yung pamangkin namin kung nasan siya banda. Kaso nga lang, dito kami ni Kuya binaba sa baba nga ng uh, Balanacan Port. Eh, nandun na nga pala sa taas yung bagong labasan or exit nga ng mga passenger. Kaya naman, sasakay kami ulit ng tricycle papunta dun sa taas. Fast forward ulit tayo, ayan nga at kasama na namin ang aming pamangkin at kami ay nasa tricycle na nga. Sobrang lakas nga ng hangin kaya naman ayan, parang bruha na si Krisbelle nyo and kami nga ay pabalik na ngayon ng lupa. First time niya nga makarating dito sa Marinduque kaya naman excited much ang mga lola nyo. Back to back nga pala tong tricycle na nasakyan namin kaya naman ayan, nasa likod ako and ayan guys, watch muna kayo.
Home guys! Ayan na yung aming pamangkin. First time sa Marinduque.
Bukas, maaga matulog mamaya at magala tayo.
<laughs> Oh, grabing init.
Magasimba muna tayo.
Oh, yung parang bruha eh.
Isimba natin si Joshua. Kami dito bago niya simbahan.
Parang bruha. Welcome sa Marinduque. Ay, hindi nakita.
Alin ang kuwan? Alin ang malayo?
<laughs> So, ayan guys. Dahil mainit, pagsundo namin kaya naman, bye-bye for now.